Excuse lang po, Nay. Nay, ano tinda niyo?
Bibingka po, sir.
Bibingka?
Opo, sir.
Ah, okay. May benta kayo, Nay?
Meron na rin po, sir.
Marami?
<laughs> Kunti lang po, sir, dahil hindi naman po ako makakabuhat ng marami dahil mabigat po kasi. Kaya
Ah, mabigat po. Nay, meron ako pang ulam, meron din ako bigas. Kuha kayo kung anong gusto niyo.
Yung ulam na lang po, sir.
Ulam?
Opo, sir.
Bakit po ulam?
<laughs> Siyempre, hindi naman po kasi kami nakakatikim ng <laughs> ganyan. Bihira po kaya ako kumain, sir. Kahit ng umaga, nagkape lang po ako.
Ay, hindi pa kayo kumain.
Opo, sir.
Kape lang kayo umaga.
Opo, kape lang.
Sige, Nay, kunin niyo kung anong gusto niyo. Tingnan mo, Nay.
Ay, naku. Salamat po, salamat po, sir. Salamat, salamat.
Nay, nagtinda po kayo?
Aha.
Anong tinda niyo, Nay?
Ito, gulay.
Gulay? Nay, kuha kayo kung anong gusto niyo. Sige.
Ito nga.
Sige, Nay, kunin niyo. Tingnan niyo, Nay.
Wow. Wow.
Eh, may pang-ulam na kami sa bahay ngayong tanghalian.
Ah, hindi pa kayo tanghalian, Nay. Nay, hindi niyo nakuha yung bigas, di ba? So, may ulam kayo, meron din kayo pera pambigas. Nay, Nay, saan kayo papunta?
Sa school po, doon ako nanggaling.
Sa school?
Opo. Magtitinda po ako sa simbahan.
Sa simbahan?
Opo.
May, ngayon pa lang, umpisa pa lang.
Opo.
Ano tinda niyo, Nay?
Mga bulaklak, mani.
Mga bulaklak? Tsaka Mani.
mani. Opo.
Ah, ilan taon na po kayo, Nay?
68 ngayon. Birthday ko ngayon.
68. Ay, ngayon birthday niyo. Nay, matagal na kayo tinda?
Matagal na.
Nay, may buena mano na kayo?
Wala pa po.
Wala pa.
Opo.
Ah, sa simula pa lang.
Oo, siya nga, ang alam ko po, magbibuena mano ako sa'yo eh.
<laughs> Okay. Nay, meron ako pamulam, meron din ako bigas. So, kuha kayo dito kung anong gusto niyo.
Eh, siyempre, bigas po ang uunahin. Kasi ang para may pangkain sa bahay.
Sa bahay.
Opo.
Gusto niyo bigas para uwi niyo.
Opo. Basta ang importante po, may pagkain, di bali na lang ang ulam, asin na lang ang ulam ko.
Ay, ganun. Ay, ganun po ba?
Opo.
Wala kayo ulam?
Wala po. Eh, kung may nabebentahan, bibili ako ng ulam.
Ah, okay, Nay.
Ganun po.
Ganun pala po.
Opo.
Okay. So, bigas talaga gusto niyo?
Opo, Bigas. Importante po sa buhay, bigas, pagkain.
Ah, totoo na.
Para naman po, di bali, bagoong na lang ang ulam, pwede na po.
Ganun po pala.
Oo, sir.
Galing ni nanay ah, mag-explain.
<laughs>
Siguro, Nay, yung bigas para sa inyo talaga. Nay, kunin niyo kung anong gusto niyo.
Bigas nga po, pambuhay.
Sige, kunin, baba niyo yung payong para.
Ah, po.
Sige, Nay, kunin niyo kung anong gusto niyo.
Ito po.
Tingnan niyo, Nay, kung anong meron dyan.
Ay, salamat. Blessing po sa inyo. Birthday ko pa ho ngayon. Thank you, sir.
Okay, Nay.
Salamat po sa blessing ninyo sa akin. Binigyan niyo ko ng biyaya. Salamat, sir. Thank you ulit. Sana hahaba pa ng tutulungan ninyo, mga katulad ko na mahirap, sir.
Opo,
Binigay niyong biyaya sa akin.
Okay, Nay. Deserve niyo talaga, Nay, kasi matyaga kayo, masipag kayo.
Opo. Opo, sir. Napapaiyak po ako sa binibigay niyong biyaya sa akin, sir.
Okay, Nay.
Thank you po. Maraming salamat sa inyo.
Okay po, Nay. Okay po. Okay po, Nay. Kailangan nyo talaga ganyan kasi matyaga kayo, masipag kayo.
Opo.
Tingnan mo, sobrang init.
Opo.
Tapos nagtinda po kayo.
Kasi nagtitiis po kasi para may pangkain, pangkape, sabon, lahat na sa bahay, sir. Mahirap lang po ako, sir.
Okay. Nakita ko kayo, Nay. Lakad-lakad.
Opo.
Sabi ko, lapit ako kay nanay kasi nagtinda siya para meron kayo, ano.
Opo, Para may kikitain po ako.
Buti, napili niyo pala.
<laughs> Kasi po itong bigas, importante po. Di bale mag-ulam na lang ng asin, bagoong.
Ah, ganun po talaga, Nay.
Opo, kasi nanggaling po ako, sir. Mahirap.
Nay, ang maganda, matyaga kayo.
Opo.
Yan ang pinaka-importante. Hindi kayo give up, di ba?
Opo.
Lagi kayo nagtrabaho.
Opo.
Nay, sana yung tulong ko makakatulong kahit papano.
Pasensya po, kayo mabango, ako pawis.
<laughs> Hindi na, yung amoy pawis, yan ang pinakamaganda amoy kasi ano yan, amoy ng matyaga.
Oo, sa mahirap. Sa mahirap. Ay, oo nga po.
Sige po, Nay.
Salamat, sir.
Okay po.
Blessing po sa inyo. Bibigyan kayo ng maraming biyaya sa tulong ninyo sa mga tao na katulad sa akin na matanda.
Okay po. Sige po.
<laughs>